So, hello mga karockhard, uh, good, good day sa lahat na taga-subaybay sa aking YouTube channel. So, nais ko lang sa inyong ipagbigay alam na uh, nasus suspendido po yung aking channel dahil dun sa isang video na nag-viral sa akin. Uh, yung video na yon actually is reaction video only. Yun nga lang, yung mga tao na nasa nasa panig ng gobyerno natin sa kasagsagan ng kaguluhan sa K O J C. Ito yung nag-viral guys, so marami siyang views. Yung video na to, sadya talaga nilang ni-report para malagay sa alanganin yung YouTube ko. So nais ko lang na umapila sa YouTube. Uh, sa sana po na pakinggan niyo yung apila ko sa inyo dahil yun po ay reaction video lang talaga. Uh, nais ko lang na ipagtanggol yung yung aming gobyerno uh, sa mga mga taong mapagsamantala. So marami pong gumagawa ng reaction video about dun. Nagkataon lang na trip nilang i-report yung aking YouTube channel. Sana para magiging fair naman po sa lahat, sana alisin niyo po yung ano, yung suspension doon sa aking YouTube channel. Yan, kasi yung YouTube channel ko is talagang matagal na rin talagang pinaghirapan ko yon. So dahil malap-, malapit na po yung duration ng sus- suspension ng aking YouTube channel, uh, nais ko pong umapila sa inyo na sana magiging fair din. Uh, at meron din akong ano, meron din akong tingin ko na napindot lang talaga doon sa pag-apila ko. Kasi parang nalagay sa alanganin yung pag-upload ko yata. I'm not really sure kung napapano yung YouTube channel ko. So, tingin ko sana mapagbigyan ako ng uh, partnership ng YouTube na sana alisin yung suspension para naman tuloy-tuloy tayo sa pag-upload ng reaction video, uh, lalo na this coming twenty twenty-five. Ayan, umaasa ako na mawala po yung suspension. Sana mapakinggan niyo ako. Ayan, uh, heartily uh, apologize po for my mistake. Ayan. So umaasa po ako na mabigyan po ng ano, ng isa pang pagkakataon. Yan, maraming maraming salamat. Uh, thank you very much to the YouTube company. Uh, uh, I hope so. God bless.